Guys, dito tayo ngayon sa BURROW Cafe. Ganito ang ginagawa namin dito. Nagdi-deliver. Sobrang hirap. Pababa. Dahan-dahan lang, baka tayo madulas. Doon pa yan banda, oh. Yan. Bigat. Ang gagawa ko pang mag-video. <laughs> Pababa, ayun na si Pogi. Oh. Sakit sa ulo.
Binigyan mo rin ako.
Sakit sa ulo. Ang sakit sa ulo. Aray ko. Hingal. Yan na. Tali na ni Pogi yan. Akyat na tayo. Balik na tayo doon sa truck. BURROW Cafe. Oh, nanakit yung leg ko doon ah. May daan doon pero dito talaga ang pinakadaan.
Doon sa taas yung truck. Diyan yung pinaka kainan nila guys. Sa baba niyan. Sa underground. Yan. Yan yung pinakadaan nila pa. Punta doon sa pinaka kainan nila. Yan sa ilalim. Para ka nasa gubat pag dito kayo kumain. Talaga maglalakad kayo. Ano, doon sa taas ang daan. Pag ganon. Macha-challenge kayo dito maglakad. Doon tayo nagbaba ng yelo. Minsan may squirrel dito. Marami yun dito. Nakaraan may nakita akong squirrel dito eh. Bubuli. Ah, grabe yung tarik. Maraming ahon. Malapit na tayo sa truck. Okay. Lapit na. Yan. Ito na yung pinakakalsada ng yung truck. Doon naman sa baba. Si Pogi tumatakbo. Ha? Hingal na. Alright, next.